Yan po ang aking anak, mga idol, nagluluto.
Ah, kayo, tsura ko.
Yan. Luluto po siya ng pangulam namin ngayon, gabi. Dapat kasi ay iba na, uunahin mo muna yung bawang. Huwag mo isasabay yung sibuyas.
Saan? Sibuyas muna. Nga.
Kasi madaling maluto ang sibuyas. Oo, kaysa sa bawang. Yan po yung atay, mga idol. O, yun o. Yan po ang lulutuin ng aking anak. Magaling po magluto yan ay. Yan po ay college ay. XRM po yan mga idol. Tingnan mo. Kung paano luto niyan. Yan. Ayos. Aasbok-asbok ah. Tapos ay may yung palang ano ay, apdo ano. Oh. Jackpot. Pait nun. Paminta mga idol yan. Nalagyan na. Yan po yung anak ko yan. Maganda yan. Yan. Oh. Tingnan mo.
Paano mami pahingayin?
Ano yan?
Oyster.
Ayan, panlokon dyan. Dapat takloban mo muna.
Ito.
Lagyan mo sana muna ng kaunting tubig.
Lagyan ko tubig.
Oo, kaunti. Lang, pangkaraniwan lang. Para lang siya ay kumulo ba. Tapos mamaya mo na lang ulit dagdagan para may sabaw. Kaunting pa, sabaw. Iniinit na po yung aking kusinera. Iniinit na.
Ano ulo?
Ayan po yung aking mga anak pa oh. Ay, aking asawa na doon oh. Yan. Karadating lang po nung isa na yan, yung isa oh. Ano na? Hello. Ang aking anak. <laughs> Karadating lang.
Tay ah.
Atay.
Yan. Oh, binuklatan na. Yan. Sarap yan. Tapos hahaluin na. Pag kasi yan ay atay ay hilaw-hilaw pa, kailangan takluban ulit. Tapos lagyan ng sabaw na kaunti. Kasi pag nakati yan, wala na yan. Hindi pa yan luto eh.
Ng toyo.
Taklob uli. Yan na po yan ng bitsin. Saka paminta. Yan, bitsin. Na.
Sili. Pangmalinamnam.
Tapos paminta. Ano ba? Asin. Yan.
Toyo.
Toyo. Yan. Sarap niyan. Mamaya pagluto na.
Para dikit-dikit yung toyo.
Tama na muna. Ayan. Tapos takluban mo na. Ayos na yan. Mamaya luto na yan.
May asukal pa.
Kulang pa ba sa ano? Sabaw? Kulang pa nga yan. Dagdagan mo na.
Kulang pa yan.
Dagdagan mo na ng sabaw. Alin yan?
Mamaya ako na balagyan. Lagyan ko na. Papakulan ko muna.
Lagyan mo na. Gayon din yun. Gayon din yun. Lagyan ng asukar mga idol. Yan o. Atay. Tapos nilalagyan ng asukar. Ganyan sila magluto yung aking anak.
Dito nga sa bahay, lagi matamis.
Yan. May asukar. Yan mga idol oh. Malapit na maluto. Yan mga idol oh. Luto na. Tinitikman na ng aking dalaga. Pwede na yan. Ayos na yan.